Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Isang araw, nawala ni Johnny Tuko ang kanyang buntot. Hindi niya namalayan na pinutol ito ng mga batang nakita siyang natutulog sa isang bato. Hiyang-hiya si Johnny sa kanyang itsura. Kaya hinanap niya ang kanyang nawawalang buntot. Napakalawak ng kapaligiran, ngunit hindi nawalan si Johnny ng pag-asa. Isang araw, natagpuan niya si Petrang Palaka. Nakita mo ba ang aking buntot? Tanong ni Johnny. Bakit? Gusto mo bang dalawa ang iyong buntot? Sagot ni Petra. Sa haba ng panahong paghahanap, hindi niya namalayan ang kanyang bagong buntot. Sa kanyang tuwa, umuwi si Johnny. Sa bagong daan, natagpuan ni Johnny ang kanyang lumang buntot. Kinuha niya ito upang iuwi. Natawa si Petra sa kanya. Bakit mo ba iuuwi yan? Eh mas maganda ang iyong bagong buntot. Mga kapamilya, minsan mas mabuting iwanan na natin ang ating mga nakaraan upang ituon ang ating mga mata sa mas magandang kinabukasan. Manalangin po tayo. O Ama, dahil sa iyong pag-ibig, kami ay iyong inampon at kinupkop upang maging anak ng liwanag. Isinasamo namin, kami sana'y ilayo mo sa dilim ng nakaraan at laging hanapin ang liwanag ng kinabukasan. Amen. Magandang umaga po.